Habaan mo lagi yung pasensya mo sa mahal mo. Ganun talaga. Mahirap talaga mag-maintain ng relationship. Masarap ma-in love. Masarap yung maging masaya lang lagi. Pero kapag dumarating tayo sa time na nag-aaway na, at dumarating kayo sa time na nagkakalabuan kayo, hanggang saan yung kaya mo. Huwag kang mapagod. Huwag kang magsawa. Habaan mo yung pasensya mo. Dahil meron tayong kanya-kanyang ugali. Bawat tao may kanya-kanyang ugali. Kailangan mo lang pag-aralan, alamin kung ano bang ugali niya sa'yo. Kasi baka may kulang ka lang din, kaya niya ginagawa yun. Yung attitude niya sa'yo, yung pagsusungit niya sa'yo, o yung pagtatampo niya sa'yo, pagtatamang hinala, ay hindi naman yun ginagawa dahil gusto niya lang. Minsan, ang mga babae, ayaw rin nila magselos, maghinala, at magsungit sa lalaki o sa boyfriend nila. Ginagawa na lang nila yon para ma-remind yung boyfriend nila na, uy, nalalamig ka na, uy, kulang ka sa lambing, kulang ka sa concern, kulang ka sa emotional attachment, kulang ka sa emotional intelligence, kulang ka sa care, kulang ka sa update. Kaya nagagalit lang sila lagi. Kaya habaan mo lagi pasensya mo sa jowa mo. Kasi masarap naman talaga silang mahalin eh. Kaya nga lang, kapag hindi mo alam kung paano sila i-handle, akala mo toxic sila. Akala mo mahirap silang i-handle, o akala mo ay masama silang babae o masama, masama silang tao. Pero sa totoo lang, hindi. Kailangan lang nila ng tao makakaintindi sa kanila. Ikaw yun. Kaya aralin mo yung jowa mo. Bigyan mo ng time yung sarili mo para obserbahan siya. At kung ano yung pagkukulang niya, punan mo. Tulungan niyo. Kaya niyo yan.